Nasamsam ng PDEA BARMM sa inilunsad na buy-bust operation ang three point four million pesos na halaga ng suspected shabu sa Lanao del Sur. Arestado rin sa operasyon ng isang high-value target. Ang detalye mula kay Naphtali Bendol.
Ikinasa ang buy-bust sa Barangay Sundig, Taraka, Lanao del Sur, araw ng Biyernes, May twenty-three, twenty twenty-five. Nasamsam ang mahigit kumulang five hundred grams ng pinaniniwalaang shabu na isinilid sa plastic bag na nagkakahalaga ng three point four million pesos. Kinilala ng PDEA BARMM Regional Director Gil Castro ang naarestong sospek sa alias na Tami, fifty-three years old, residente ng Barangay Dimayon, Taraka, Lanao del Sur. Nakapiit na sa PDEA BARMM Jail Facility ang sospek habang hinihintay ang inquest proceeding sa kasong paglabag sa R A nine one six five o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Katuwang ng PDEA BARMM sa operasyon ang Philippine National Police Special Action Force. Naphtali Bendol, IMINDS, Philippines.